Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po. Ayan, nagpe-prepare po tayo ng ating ipapabagahe po. Ayan, simula nung nagbakasyon po tayo, magti three months na po tayo. Kasi bumalik po tayo nung uh, January twenty. Ayan, sa, twen- sa uh, April twenty, magti three months na po tayo. Ayan, kaya namili po tayo ng ating ipababagahe. Ayan ang ating mga kwan. Ayan, may tatlo tayong ganyan. Ay, dalawa tayong ganyan. Ayan. Ayan. Iba, iba pa rin po ang feeling po kung yung pamilya mo, yung mag-o-open po ng inyong mga box po. Iba pa rin po yung feeling na may binubuksan silang package from abroad. Ayan. Kaya, trabaho lang. Diyos ko po. Ready na naman po ang ating isang box. Isend po sa ating pamilya sa Pilipinas. Yan po ang buhay O F W. Kahit wala na pong uh, maulam, basta may maipadala lang po. Ayan. May ulam po tayong pansit canton, itlog. Okay lang yan, basta may mabili po tayong ipapadala po. Ayan na po.